Good evening, everyone! Hello guys! Nandito lang si Nanay ngayon. Sa bahay ngayon hapunan, nagpakain na sa mga apo. O dito, nandito na apo ko na isa, si Gwyneth, at isa naman si Kyler. Hi, Anay! Hi! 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 Ikaw? Hi! Maghapunan na sila guys. Pinakain ko na sila ng hapunan. Ito lang lang ulam, oh. Binilhan ko ng fried chicken at saka mayroong tinulang isda na tinulang ni ate. Ni Ate B. So, magkain na sila. Pinakain ko na guys. Pagkatapos ito, ah, po, maghakbak na sila at saka matutulog na. Ito na guys. Ang aking mga apo na si Kurt at saka si Gwen. Maghapunan na sila. Ang ginagawa ni nanay, nag-asikaso sa mga apo. Hmm. Kaya natin, Mi. Meron pa ko isang apo guys, nandun sa kwarto. Naglaro-laro pa, hindi pa na pinakain. Si Ate Bill ang magpakain sa kanya. Hmm. Mm, na. Oh, hello guys. Kaway-kaway. Hello, Kyler. Hello. Oh, ito sila guys. Ito ang ginagawa ko ngayon. Oh. Kyler. Ito ang aming ulam ngayon hapunan, oh. Tinulang isda. Ito naman ang pagkain sa aking isang apo. At ito naman ang kay Garrett. Hmm.
Ito gamit mo.
Hmm.
Gamit.
Yan ang pagkain nila ngayon. At saka mayroon kaming prutas na banana.
Ito gamit nila.
Hmm.
Galer.
Kyler. Si Kyler pala. Hmm.
Oo.